Alright guys, tapos na kami magbuhos ng poste. Pakita ko sa inyo yung binuhos namin poste, ayan. Lahat yan dun. Pero hindi lahat ng building ha. Duplex lang. Yan. Yan, may gumagawa pa doon kababayan natin. Yan yung mga hinukay namin. Puro second floor na, puro second floor. Ito, ang gumagawa nito, wala na. Umuwi siguro. Yan. Yung dun sa dulo yung amin. Bale, dalawang duplex namin, ayan. Yun, doon sa dulo, amin yun. Tapos dito naman, yan. Amin din yan. Tapos ngayon, uuwi na kami. <laughs> Uwi na kami, gutom na. Iyan lang ang latest mo ng video sa inyo, mga kaprobinsya, ayan. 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 Dandahanin natin para makita nyo ng maayos. Uy, may tao. Hop. Nandito tayo ngayon sa ating ginagawa dito na duplex. Pupunta kami dito sa baba. Dito. Kasi pupuntahan namin yung farm namin. Farm namin na kangkong ba. Mangunguha na naman kami ng pang-ulam. Pang isang linggo na to. Yan ah, grabe, ang dami oh. Wow, wow, di nga. Oh, mga bulaklakin pa yan. Nguha tayo. Oh no, ang lamig. Ayan, nguha tayo ha. Ang dami dito. Hindi ko alam kung saan ako mangunguha. Dito na lang ako sa kabila. Para alam ko.
Ang dami talaga. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ang dami naming kangkong. Hindi kami maubusan kahit isang taon kami tumira dito, hindi kami maubusan ng kangkong. Araw-araw kangkong. Oras-oras. Bawat kain. Di ba? Ito, panoorin niyo to kasi last vlog ko na to. Kasi uwi na kami, hindi na kami magba-vlog dito. Kasi puro kangkong yung binablog ko. Kaya kung may hihingi, magpakuha na kayo ngayon pa lang. Ah! Dumidikit yung channelize ko. Tapos tirik na tirik ang araw. Ayan. Tirik na tirik. Alas 12 kasi ng tapat ng tanghali. Don't stop believe it. Dito baka magaganda yung dahon dito. Dito tayo. Kangkong ni, kangkong ni. Yan. Ang daming dahon pero hindi ako makapili. Daming talbos. Kasi puro magaganda. Kaya hindi ako makapili. Kukunin ko lang yung nagugustuhan ko. Nagbuhos nga pala kami kahapon ng poste ng duplex namin, guys. Kaya ngayon, hindi na kami nagtrabaho kasi nakakapagod kahapon. Dalawa lang kami nagbuhos. Yan si Utol. Yon, dalawa lang kami niya nagbuhos. 11 na poste. Nagbuhos kami, umpisa kami nagbuhos mga alas 12. So natapos namin hanggang alas 6. So okay na. May 11 na poste naman kami. Kahit papano.
Lilipat din kami ng trabaho kasi mahina ang kita dito, guys. Kaya sa mga papasok dito, reminds na lang sa inyo, kung mayroon kayong mga pangarap, huwag na kayo magtrabaho dito. Kasi dito, sa pagkain lang pag-usapan, makakakain ka, sigarilyo, pagkain, ulam, yun. Pwede, pero para sa pangarap mo, wala. Katulad halimbawa ng mayroon kang babayaran kuryente, mayroon kang babayaran tubig, mayroon kang babayaran wifi. Huwag ka nang magbalak pumasok dito, dyan, dito, dito, dyan, dyan. Huwag ka nang magbalak. Dahil nga sa sinabi ko na huwag ka nang mangarap dyan. Magtrabaho ka, pangkain lang. Yan, buhay kayong buhay, buhay kayo dyan. Hindi kayo magugutom, basta magtrabaho lang. Pero sa mga bayaran, wala talaga kayong mapapala. Yung isa kong kapatid, wala na, umalis. Kasi nga, naputulan na siya ng kuryente, naputulan na ng tubig, naputulan ng ilaw. Ay, wifi pala. Umalis. Ayan yan. Nabusog na siya. Kaya kami din ay aalis din. Kasi nga, may pangarap kami. Ang pangarap namin, ikaw. Ikaw. Meh. Grabe ang init ng araw, tirik na tirik talaga. Ha? Kaya susulitin ko na lang mag-vlog ngayon dito sa ganito. Kasi mamayang hapon siguro uuwi na kami at hindi ko iba-vlog. Baka makita nyo pa yung uwi namin. Wow. Tara na. Madamo na ini.
Oh, tingnan mo. Oh. Ang gagawin naming luto dito is lalapuhan lang namin. Kumbaga, papakuluan lang namin, tas sawsaw sa suka. Di ba? Ganun lang kasimple. Oh, ang gaganda, oh. Oh. Amat na. Let's do this, man. Dami na yan, man. Tama na ito. Tara na, tara na. Uy. Yan sana dyan, oh, tatayuan pa yan ng duplex, mga guys, mga kaprobinsya. Ang kukunin nila dito na naman ng mga magtatrabaho dyan, yung mga taga-probinsya. Kasi yun ang mga matitibay gumawa ng building. Yan, mga kagaya nito na ginawa namin. Kasi yung mga taga rito lang sa Maynila, o kung saan-saan, Antipolo, Rizal, Cavite, kung saan-saan. Basta dito sa Maynila, wala talaga. Ano lang yan sila. Sila, pagdating dito, titingnan yung trabaho. Gagawa ng konti. Bukas alis. Pabalihan yung kontraktor, di na sila babalik. Ganon sila kalupit. Ito, iwan ko na yan. Tara, uwi na tayo. May ulam na tayo. Ganon sila kalupit. Ito pala yung duplex namin na isa yan. Tapos meron pa kami dito. Bali ito, amin din to, pero binigay na lang namin sa kanila. Kasi wala sila, yung kanilang duplex, binigay din nila. Bali yung amin nandito. Pakita ko sa inyo. Bakal na lang sa taas ang kulang nito. Aha! May nagpunta pala dito kanina na loader. Ayan. Ito yung binuhusan namin kahapon. Ito, yan. Right. Tapos, tinanggalan namin kanina umaga ng Iyo. Oh. Tinanggalan namin kanina ng porma. Kaya naman, tara na. Yan, may mga, mayroon pa yan dun. Patapos na sana yun, oh. Iniwan. Mga Waray din nandyan eh. So guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Pa-subscribe na lang ako guys ng YouTube channel ko, yan. Ay, hindi. Ito pala. Ito, ito. Ito. Yan. Subscribe ako, tapos and like na lang para update kayo sa mga video na i-upload ko kung napapanood nyo. Tapos, i-follow nyo ako sa aking Facebook page. Yan. Yan ang Facebook page ko. So, hanggang sa mga susunod na vlog, maraming salamat sa inyo. Alright. See you next vlog. Bye-bye.